Sarado ang library. Hi! Ako nga pala si Cathy, isa akong domestic helper dito sa HongKong. Ngayong araw ay nautusan na naman ako ng amo ko magsauli ng libro. Hiniram namin yung libro niyan sa Kowloon Tong. Pero dito ko lang yung isusoli sa Lok Fu. Dahil madadaanan ko nga yan bago ko sunduin ang alaga ko sa school niya, pinadala na rin niya ng amo ko. Alam nyo bang dito sa HongKong, isa sa mga nakakapagod na trabaho ay iyan ang paglalakad kasi puro lakad dito. Kaya din siguro ang lalakas ng mga tuhod ng mga matatanda dito. Maigi na nga lang at taglamig na, hindi nakakapagod masyado maglakad. Hindi kagaya pag summer, sobrang lagkit at sobrang init tapos ang hapdi pa sa balat. Lalaki ang alaga ko pero magtataka kayo at frozen ang libro na hiniram namin. Ako kasi ang nagsabi niyan sa kanya kasi lagi ko yung kinukwento. Lalo na si Olaf at saka si Sven. <laughs> Konting lakad na nga lang at mararating ko ng Lok Fu Public Library. Medyo nagmamadali na ako niyan kasi medyo late na rin. Susunduin ko pa yung alaga ko. Akala ko nga hindi ako ang susundo sa kanya ngayon, yung tatay niya. Ay kaso parang biglang nagbago ang isip, ako na lang daw. Akala ko pa naman ay makakagala ako after kong maisauli ang librong ito. Ayan nga at medyo malapit na ako sa library. Kaya lang pagdating ko ay nagulat ako. Hala, ay sarado pala ang library ngayong araw na to. Naku, hindi ko alam kung paano. Mabuti na lang at meron silang box dito sa tagiliran na pwede mong ihulog na lang yung libro doon para hindi ka na nga naman babalik at hindi rin naman sayang yung pagpunta mo. Pagkahulog ko nga dyan ay dumiretso na ako sa alaga ko. Yun lang for today. Follow for more!